Ikaw ba? Tumabi-tabi ka nga.
Ba't ba dapat tumabi? Tatay.
Ano ka, Ido?
Hindi, ay lang.
Hindi mo ba alam ako sikat dito?
Bibiro ko yata eh.
Tingin mo?
Oo.
Ba gusto mo ha? Away?
Sa urungan, sa obal.
Sa batibot.
Sa obal.
Sa batibot.
Ano ba? Nag-aaway na naman ba kayo?
Ay, Erica, mahal ko.
Anong Erica mahal ko dyan? Ay, Erica, kamusta ka?
Akin siya.
Hindi, akin siya.
Sandali nga!
Hep! Bakit hindi nyo paglabanan ang pag-ibig nyo?
Oo nga!
Ano? Hinahamon kita.
Kaya kahit saan ako mananalo.
Sige, simulan natin. Ano, handa ka na ba?
Oo naman. Mga natatalo dapat tinatapon.
Yan! Napapala mo!
Tara na, mga tropa.
Hindi pwede yan, S J! Gumi... Ano ka ba? Huwag mo nang alugin. Masakit sa hita. S J, S J, kaya mo yan. Bumangon ka.
Pasensya na kayo, ah. Napahiya ako grupo natin eh.
Okay lang yan. S J. Eliza, alam mo ba yung mallows natin? Ay, yung ginawa natin? Oo, yun nga. Yung extreme mallows. Subukan mo. Naku, masarap yun. Baka lumakas siya. Wait lang, kukunin ko sa bulsa ko.
Yan kasi ang bagong-bagong Bongalicious Super Duper Extreme Mallows!
Ano, hinahamon ulit kita.
Baka mahimatay ka na naman.
Tingnan na lang natin. Ano, simulan natin. Handa ka na ba?
Sige. Oo naman.
Sige.
Oh, ano ba yan? Teka, ulit. Ano ba yan? Madadaya yata kayo eh.
Yan, isa pa, isa pa.
Nandadaya ka ba? Hindi, wala.
Eh, huwag na. Ulitin na lang.
Ulitin nyo na lang.
Sige, ito ah.
Ano, talo na naman pala kayo eh.
Babalikan kita.
Wala.
Ang mga talunan, tinatapon yan.
Daya ka talaga.
Hindi, bakla.
Halika, lalo na tayo. Eliza, magandang scene to eh. Tara, sibat na tayo. Sige. Iligtas mo ko.
Sige, tara na. Halika na.
You had my heart, but we never be worlds apart. Maybe it might end, but you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Take an oath, I'ma stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh.